Yung mga katulad.
Kuya, magkano po?
Ayan, 15, 10, 20, kalabaw. Hindi na kasi gaano malutong yan.
Ay, ganon?
Ay, pero ito talaga. Oo, 15.
Pero matamis.
Matamis, oo.
Kasing tamis ng pagmamahal niya. Charing.
Oo.
Yun, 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 yun.
Hindi na ako humingi ng bagoong nila kasi meron akong MQ Kitchen bagoong plain. Nag-crave yung jowa ko. Meron kasi siya, kaya ayan.
Baka mahuli kayo.
Hanap pa kami ng mangga. Tara, kain.
Eto yung pera, Angelo.
Pakainin ni Mami Pe, ano. Punyawa kasi ito si Angelo, ayaw pang kunin yung pera. Baka daw pa rin iba pa makinabang eh.
Sarap.
Cheers!
Up. Up.
Ay, mangga oh. Angelo.
Hindi ako nakontento, dinagdagan ko yung akin kasi hindi siya maalat. Napakasarap.
Tabang.